Hello, mga pachams ko. Tara, ayan. Luto na ang aking pork adobo. Diba? At malambot na rin siya. So, ayan, bali, pinakuluan ko muna ang aking pork sa suka. And then, nang luto-luto na ang suka, saka ko siya nilagyan ng toyo. And then, nilagyan ko na siya ng sibuyas at bawang. So, pinalambot ko siya sa toyo at suka. And then, nilagyan ko na rin siya ng sugar. Alam niyo naman, di ba? So, tikman natin. Tamang-tama ang lasa. So, nung maluto-luto na siya, malambot na, saka ko nilagay ang Baguio beans. So, di ba? <laughs> Kahit anong luto ko, kailangan may konting gulay. Di ba? Pampagana ko yan eh. Yung mga gulay-gulay na yan. So, ayan. Ready na siya. So, masarap ang aking pork adobo. O, di ba? Ayan. Ayoko na siyang halu-haluin kasi baka masyadong maluto. Ayan, tuloy. Nahalo ko na again. <laughs> Anyway, so ayan. Ready na siya. Okay? So, mga pachams ko,